At ngayon, ating pag-usapan ang pitong proseso ng pagpapahalaga. Ang pagpapahalaga ay ang proseso ng pagpili mula sa iba't ibang pagpipilian batay sa mga pamantayan at prinsipyo. Kasama nga sa mga proseso ang pag-iisip sa mga kakayahan at kahinatnan ng bawat pasya. Mahalaga ang pagpapahalaga sa pagkatao dahil ito ay nagiging batayan ng mga desisyon at aksyon ng isang tao. Sa pamamagitan ng tamang pagpapahalaga, nagiging mas matatag at makabuluhan ang ating buhay. Ito ay isang serye ng hakbang kung saan natututunan, sinusuri at isinasabuhay ng isang tao ang kanyang pinahalagahan sa buhay. Ang prosesong ito ay tutulong sa paggawa ng tamang desisyon batay sa moralidad, prinsipyo at etika. Ang proseso ng pagpapahalaga ay isang mahalagang bahagi ng ating buhay dahil ito ang tumutulong sa atin na gumawa ng matalinong desisyon batay sa ating mga paniniwala, kagustuhan at moralidad. Isa sa mga pangunahing hakbang sa prosesong ito ay ang pagpili mula sa pagpipilian. Ano ang ibig sabihin ng pagpili mula sa pagpipilian? Ito ay ang hakbang kung saan ang isang tao ay kailangang pumili mula sa iba't ibang pagpipilian na available sa kanya. Kung magawa ito ng mahusay, kinakailangan timbangin ang bawat opsyon batay sa halaga, epekto at kaugnayan nito sa personal na paniniwala o layunin. Halimbawa, kung ikaw ay may tatlong pagpipilian sa larangan ng trabaho, isang mataas ang sahod pero malayo sa pamilya, isa namang malapit sa pamilya pero mababa ang sahod, at isang balanse ang sahod at distansya. Kailangan mong timbangin ang iyong mga personal na pagpapahalaga bago pumili. Ang proseso ng pagpili mula sa pagpipilian ay isang malay at responsableng hakbang upang masigurong ang ating desisyon ay tumutugma sa ating mga mithiin sa buhay. Ang ikalawang proseso ng pagpapahalaga ay ang pagpili pagkatapos ng pag-iisip sa mga kahinatnan. Ipinapakita nito ang mahalagang hakbang sa proseso ng pagpapahalaga kung saan ang isang tao ay hindi basta-basta pumipili ng aksyon, kundi sinusuri muna ang posibleng bunga o epekto ng kanyang desisyon. Bago gumawa ng desisyon, kailangan timbangin ang magiging epekto nito para sa sarili at sa iba. Dapat pag-isipan kung ang pagpili ay magdadala ng mabuti o masamang epekto sa hinaharap. Sa pamamagitan ng maingat na pagsusuri, magagawa nating piliin ang pinakamainam na opsyon batay sa ating pagpapahalaga at layunin. Ito ay isang gabay upang makagawa ng mas responsable, makabuluhan at etikal na mga desisyon sa buhay.
Ang ikatlong proseso ng pagpapahalaga ay ang malayang pagpili. Ito ay isang mahalagang aspeto ng proseso ng pagpapahalaga. Ito ay tumutukoy sa kakayahan ng isang tao na pumili ng walang panlabas na puwersa o panggigipit, na may malay at malalim na pag-unawa sa kanyang desisyon. Ang isang tao ay may kakayahang pumili batay sa kanyang sariling paniniwala, prinsipyo at personal na pagpapahalaga. Kasama ng kalayaan ang responsibilidad na harapin ang resulta ng piniling aksyon. Bagaman may kalayaan ang tao, ang kanyang desisyon ay dapat isaalang-alang kung ito ba ay makabubuti o makasasama sa kanya at sa iba. Ang isang tunay na malayang pagpili ay hindi bunga ng bugso ng damdamin o panandaliang kagustuhan, kundi bunga ng masusing pag-iisip at pagsusuri ng mga posibleng epekto. Halimbawa, isang estudyante na pumili ng kurso sa kolehiyo batay sa kanyang interes at pangarap, hindi dahil sa dikta ng ibang tao. Isang empleyado na pumili ng trabaho na tumutugma sa kanyang prinsipyo kahit na mas mataas ang sweldo sa ibang kumpanya. Isang mamamayan na bumoto sa eleksyon ng may malay at batay sa sariling paniniwala, hindi dahil sa impluwensya ng iba. Sa kabuuan, ang malayang pagpili ay mahalaga sa ating buhay dahil ito ang nagpapakita ng ating pagkatao, paninindigan at pagpapahalaga. Ngunit kasabay ng kalayaang ito ay ang pananagutan sa bawat desisyong ating ginagawa. Ang ikaapat na proseso ay pagtatangi. Ang pagtatangi ay isang hakbang sa proseso ng pagpapahalaga na nangangahulugan ng pagbibigay ng higit na halaga o pagpapahalaga sa isang bagay, ideya o kilos batay sa masusing pagsusuri at personal na paniniwala. Sa dami ng mga pagpipilian, pinipili natin ang mas mataas na uri ng pagpapahalaga na tumutugma sa ating moralidad at layunin sa buhay. Ang pagtatangi ay hindi lamang basta pagpili, kundi ito ay batay sa tamang dahilan at hindi sa pansariling kapakinabangan o emosyon lamang. Hindi lamang ito tungkol sa pagpili ng tama laban sa mali, kundi pagpili ng mas mainam o higit na makabuluhang opsyon. Ang sumunod naman na proseso ay ang pampublikong pagpapatibay. Ito ay isang hakbang sa proseso ng pagpapahalaga na tumutukoy sa pagpapahayag at pagtindig sa isang piniling pagpapahalaga sa harap ng ibang tao. Ito ay isang paraan ng pagpapakita ng paninindigan at pagtanggap ng responsibilidad sa piniling desisyon o paniniwala.
Ipinapakita ng isang tao ang kanyang pagpapahalaga sa pamamagitan ng pagsasalita, pagsulat o pagkilos. Hindi lamang ito pagsasabi ng isang bagay, kundi pagpapakita ng aksyon upang suportahan ito. Kasama ng pagpapatibay ang pagtanggap ng responsibilidad sa desisyong ginawa. Ang ika-6 na proseso ng pagpapahalaga ay ang pagkilos. Ito ay isang hakbang sa proseso ng pagpapahalaga kung saan ang isang tao ay isinasagawa ng kanyang piniling pagpapahalaga sa pamamagitan ng konkretong aksyon. Hindi sapat na alam lamang natin ang tama. Dapat natin itong ipakita sa ating mga gawa. Ang tunay na pagpapahalaga ay hindi lamang nasa isip o salita, kundi dapat makita sa kilos. Kapag kumilos tayo ayon sa ating piniling pagpapahalaga, tayo ay may responsibilidad sa magiging bunga nito. Ang pagkilos ay nagpapakita ng seryoso tayo sa ating pinili at nais natin itong maisakatuparan. Ang ikapito at huling proseso ng pagpapahalaga ay ang pag-uulit. Ang pag-uulit ay ang huling bahagi ng proseso ng pagpapahalaga kung saan patuloy na isinasagawa at pinapalalim ang isang piniling pagpapahalaga hanggang ito ay maging bahagi na ng ating buhay. Kapag inuulit natin ang isang positibong pagpapahalaga, nagiging likas na bahagi ito ng ating pagkatao. Ang madalas na pagsasabuhay ng isang pagpapahalaga ay nagiging mas matibay at hindi madaling matinag ng mga hamon. Ang patuloy na pag-uulit-ulit ng mabuting kilos ay nagpapalakas sa ating determinasyon at disiplina sa buhay.